Naman eh, oh. Nanguha kami ng tungaw. <laughs> Tungaw.
Tumaw.
<laughs> Nanguha kami ng dahon ng saging pambalot sa
Tungaw pampalaki ng itlog. Pagkain.
pambalot sa ano tawag? Laing. Yan. Let's go. Sana walang tungaw. Baka may tungkol dito ah. Luto na ba? Hindi pa?
Ano pa? Mga five minutes.
Five minutes. Oh, saan? Yan, sarap. Laing. Ano lahok niyan?
Ha?
Natin lang. May sili.
Oo.
Sarap niyan.
Ginataang
Ivan's Specialty.
Buray.
<laughs> With tungaw. <laughs>
Wala yung tumaw.
Ah, walang tungaw. Walang tungaw. Ano yung baba yun? Tikman na natin.
Goods.
<laughs> Good. Hindi mo pa naman tinitikman.
Ano na uli?
Ayos yan, pare.
Tikman mo na. Oh, an ano yan?
Tikim mo ito.
Laing ala tungaw. <laughs>
Ginataang
Natikman mo na yan?
ap apay ganyan.
Ginataang
Apay yan.
Papay. Like.
apay. Apay ang tawag.
Mm.
Hmm.
Mga taga Bicol.
Apay. Yung dahon ng gabi.
Mm.
Masarap ng dahon ng sili.
Dahon ng gabi pero ano siya?
Ano yung tungaw ba? Orange. <laughs>
<laughs> Tungaw.
Tungaw.
Ay, orange. Ang laki naman ng tungaw na yun ah.
Pinangat na ano.
Ipon. Chef. Chef ano? Nasaan na yung chef dyan nagluluto?
Hindi mo ko lang sa pan. Mga cellphone.
Chef Ivan. Tignan yung cellphone. Tikman natin. Tikim.
Eh.
Ang laki naman. Konti lang. Wala ba kutsara? Tikman na natin ang tungaw.
<laughs>
Mm. Sarap.
Ayos.
Mm. Pwede ka na mag-asawa.
<laughs>
Sarap. Mm. Kaya ulamin nyo?
Ito. Para mas oh, para mas malasa sa
Iinitin. Ah, ano tawag dyan? Ano nga yun?
Bahaw.
Sinanglad. Ah.
bahaw.
Ah, dyan ilalagay na si initin.
Ano tuloy diskarte?
Baho ba yan?
Mm.
Ba ni? <laughs> Ibang lagay na to.
<laughs> Saan na yung niluluto ko kanina?
Mm.
Pinaan doon.
Mm.
Yung mainit doon. Masarap.
Ano kanin yun?
Mm. Malatik-latik. Parang may hipon ako nalasahan. Hipon ba yun?
Meron, meron hipon to.
Mm.
Hipon na ano, hindi.
Papainit mo muna dito.
Hindi yung malaki.
Ayan, para masarap. Let's go. <laughs> Saan?
Hindi na namin dito sa Bicol kailangan ng serving spoon.
<laughs>
Ito na.
Ano na?
Ay, ano, pot holder.
Sige.
Yan ang gamit namin, oh.
<laughs> Ano tawag dyan?
Ah.
Baol din.
Binungan.
<laughs>
Di maiwan.
Di maiwan.
Ito, luto na nga po ang ano, sinangag. <laughs>
Sinangag ng ano.
Sinangag with gabi. Sinangag na walang mantika. Yung.
Ingat na ba?
Ah, kailangan painitin pa siya. Bahaw.
Ay, ito ba, Jake?
Hindi, kulang pa yan.
Na ano pa? Isang araw.
Mga isang araw pa. <laughs>
Mabal sa ginagawa natin ba na?
Balik natin na isang araw pa. <laughs> Mamaya ulit.
Pabil natin. Ano tari sa Noy Birilog, Noy?
Buhayan naman. Nakabukod ah.
Alam ko na.
Boodle fight sa gabi.
Mamaya na muna yan.
Ito yung ano namin dessert.
<laughs> Buto ng kakao.
Ito mo gamay. Sa boro ah.
Yan. Parang ano na rin ah. Boodle fight sa gabi. With laing.
Yung ganyan, busura gas. Gas gas.
Aray.
Di ba dito Kuya Kwan? So, ano yan?
Yan.
So, kaninang umay pa?
Hmm. Paray nilinis.
Boodle fight.
Ah!
Tara. Para bala na.
Patikim nga ako ng sinangag.
<laughs>
<laughs>
Hindi naman.
Uy!
Patikim nga ng sinangag. Okay na, Sky.
Ano kuya?
Doon ka sa kabila, Sky.
Ito ka!
Saan? Saan?
Saan kayo sa kabila?
Ay, wala palang ilaw oh.
Dito ako.
Yan.
Eh?
Ako, lagot ka kay lula mo.
Tubog ka, ayun ka. Umarap ka na.
Patikim.
Pasok ka na. Ba?
Yan.
Tama.
Pansit canton daw ulam nyo kanina eh. <laughs> Sabi ni Lula mo.
Ano ulam mo kanina, Sky?
Pansit canton?
Kanton.
Pansit canton?
Kanto na may?
Kanton na may sili.
Masarap.
Mm.
Masarap.
Masarap ang, masarap ang ito.
Yan. Ang tawag dyan?
Gulay.
Anong gulay?
Anong klaseng gulay?
Mm, opo.
Hindi ko alam.
<laughs> Hindi mo alam?
Hmm.
Mm. Yan po, naubos na ni Sky ang fried chicken. <laughs> Ano lasa, Sky?
Ito guys.
Oh, guys. Oh, guys. Oh, magsalita ka. Ano sabihin mo, Sky na, guys?
No.
<laughs> Masarap, guys. Sarap. Ano lasa? Fried chicken?
Crispy.
Crispy. Crispy. Baka nalalasahan mo yung hipon. Sky, yung hipon. Sarap. Pati nga na subo. Tikim, o, patakawin mo sila. Mmm. Ano sasabihin mo? Yummy. <laughs> Oh, shout out mo mama mo.
Shout out mo sa mama mo.
Shout out mo mama mo.
Shout, shout out sa, sa shout out sa gulay.
Makikita to. Ah. <laughs> Ano pangalan ng mama niya?
Subscribe. Subscribe.
Oh, please subscribe daw, guys.
Ano, ano, ano?
<laughs> Please subscribe. Ano pangalan ng mama mo?
So, bye-bye.
So, bye-bye. <laughs> Ano pangalan ng mama niya?
Ano mama mo? Anong pangalan?
Ha?
Marcel.
Hmm. Ano apelyido?
Maricel?
Hmm.
Marcel.
Yo, matakaw na po si Sky ng gulay, oh. Pinagluto ni...
Kuya iba ng surat.
Masarap.
Mmm, sarap.
Oo.
Sarap daw luto ni Kuya Ivan, ano? Oh, inom ka na ng tubig. Naubos po lahat, Sky, ano? <laughs> Ang dami. Yung pala ito. <laughs> At saka po ito sa lamin. <laughs> Bye-bye, guys. Please subscribe.
Ano yung sinasabi mo pa nagbo-vlog ka?
Yo. <laughs>